Inihayag ng miyembro ng K-pop girl group na VCHA na si KG na umalis na siya sa grupo. Bunsod ito ng umano'y pang-aabuso at hindi makatarungang pagtrato sa kanya ng kanyang agency na JYP Entertainment. Sa isang Instagram story, inihayag ni KG na hindi siya sumusuporta sa isang environment na nagdulot sa isa pang miyembro ng VCHA na nagtangkang magpakamatay. Dagdag niya, nagpo-promote ng eating disorders at nagdudulot ng self-harm sa ilang miyembro ang pagpapatakbo ng kanilang management. Nagsampa na ng demanda si KG laban sa JYP Entertainment sa Los Angeles noong Biyernes, December 7, ukol sa mga alegasyon ng child labor exploitation, emotional at physical abuse, at hindi makatarungang kontrata para sa mga menor de edad. Sa kabila nito, nagpasalamat siya sa mga pagkakataon na binigay sa kanya ng ahensya. Aniya, "In the future, I will continue making music in this genre, but not under these circumstances. I hope that my leave can encourage the K-pop system to make changes for the better." Nagbabala rin siya tungkol sa mga malalim na problema sa K-pop industry. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News5.